Welcome po sa Cooking ala Zen. Ngayon naman ho ay tuturuan ko kayong gumawa ng simpleng pagluto ng banana chips. Meron ho tayo dining saging na saba. Kailangan ho ay hilaw ang ating gagawing banana chips. Kapag gagarinihong naninilaw na ay hindi na ho iyan maaaring gawing banana chips. Kailangan ho ay berde pa ang balat at hilaw. Pipili lang ho ako din eh ng maaari pa nating gawing banana chips at atin muna ho aring ise-set aside. At gagawa ho tayo ng magpapatamis sa ating banana chips. Kumuha lang ho kayo ng one half cup ng asukal na puti or pwede rin ho ang brown at lagyan naman ninyo ng one fourth cup ng tubig. Inyo laang hong tunawin ang inyong asukal at ari ho yung magpapatamis sa ating banana chip mamaya. Nabalatan ko na ho aring ating saging na hilaw at atin naman ho aring i-slice ng maninipis. Kung wala ho kayong garne na slicer, pwede naman ho ang kutsilyo. Kailangan nga laang ho ay manipis ang inyong pagkakahiwa. Dapat ho ay garnila ang kaninipis ang inyong pagkakahiwa para mabilis ho siyang lumutong. Ari na ho yung na-slice natin na apat na hilaw na saba. Marami na ho are kapag naluto. Nagpainit laang ho ako ng mantika at atin na hong ilalagay ang ating mga in-slice na saging. Lulutuin laang ho natin are hanggang sa maging crispy na ang ating saging. Kung kayo ho ay nakaabot na sa puntong are, baka naman ho maaaring makilike at subscribe sa Cooking ala Zen. At marami pa akong i-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Kapag ho garning crispy na, maririnig naman ho ninyo yung kapag inyong hinahalo, ay saka ho ninyo ilalagay yung inyong tinunaw na asukal kanina. Kailangan ho ay paunti-unti lang ang inyong paglalagay.
Inyo lang hong haluin ng haluin hanggang sa ma-absorb ng saging ang asukal. Malalaman nyo hong na-absorb na ng saging ang asukal kapag hindi na ho siya kumukulo. Kapag kagarnihong payapa na ang mantika ay maaari nyo na hong hanguin ang inyong banana chips.